Yan. Tignan natin yung kanyang sprocket.
Two, three, go. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda.
Brush plus yata boss yung gasket.
four hundred plus to.
Suction.
Oh. What's up mga idol, isang magandang umaga. Dong Casim Vlog po, ang inyong kaibigan. So mayroon tayo ditong Raider J F I na maingay yung kanyang makina. So try natin paandarin mga boss. So eto siya mga boss, kung maririnig nyo, uh, mayroon siyang ingay ng parang durog na bearing. So papatayin ko na agad mga boss. So yan mga boss, na-diagnose na natin to at uh, napag-alaman natin na sira yung kanyang connecting rod. So mayroon nang nabili yung may-ari, si boss. So si kuya yung may-ari. <laughs> Ayan mga boss, uh, mayroon na tayong pyesa uh, na ikakabit. So yun mga boss, dahil connecting rod yung sira ng ating motor is kailangan nating ibaba yung makina, tanggalin natin yung lahat ng accessories. At yun mga boss, dahil hindi naman tutorial yung video natin ngayong araw na to is magpo-focus lang tayo sa connecting rod. At yun na nga, kailangan na, kailangan na nating palitan ngayon. So let's go, samahan nyo ako mga boss. At ayun na mga boss, ano, natanggal na natin yung ating makina. So ayan, i-overhaul na natin siya mga boss. Ayan, ah, so madali lang naman tanggalin yung makina mga boss. Pinagtatanggal lang natin lahat ng accessories. Yung tambutso, yung throttle body, tsaka yung mga bolt na uh, fourteen. Alam nyo ba mga boss, yung ating connecting rod mga boss is nandito sa gitna ng ating makina. So kailangan natin tanggalin lahat yan. Hihiwalay natin mga boss. So ayun na nga mga boss, hindi naman tutorial yung video natin ngayong araw na to. Kaya hindi ko na iisa-isahin sa inyo kung paano ko tatanggalin lahat yung mga yan. So magpo-focus na lang tayo sa connecting rod mga boss. So babalikan ko kayo mamaya. Okay. Okay, ayun na nga mga boss, natanggal na natin yung ating uh, ulo, yung cylinder head, yung block. Kabilang yung block saka yung cylinder head. Ayan, natanggal na natin mga boss. At ito mga boss, itong part na to, yung kinakabitan ng piston, siya yung connect connecting rod. At ito yung papalitan natin mga boss.
So ito yung may sira sa loob. Kailangan natin tanggalin lahat to. So check natin dito sa may clutch kung uh, mayroon tayong shortcut para mas mabilis nating matapos. So baklasin muna natin itong magneto part, tapos yung uh, clutch part. Okay mga boss, pag nag-overhaul tayo, uh, lahat ng tornilyo sa part na to pinagsasama-sama natin mga boss, ano, para hindi tayo malito. So lalagay ko lang dito. Yan. Lahat ng tornilyo sa parting uh, magneto part, isang banda lang siya mga boss. So ito lang, para hindi kayo malito. So ito na siya, yung ating magneto mga boss. Yung mga boss, para matanggal nyo tong magneto, kailangan natin ng puller. Pitan lang natin mabuti. Yan. Hmm, naluluwag naman. So ayun na mga boss, ano, natanggal na natin yung connecting rod. Ayan, so pinahirapan tayo nito kasi mahigpit yung bearing dito sa may crank. Pinainitan pa natin mga boss. Kasi mga boss, mayroon na tayong connecting rod. Ito. Papakabit lang natin sa press machine.
Yan, pang Raider J F I. So gamit tayo ng Makoto Raider G one fifty. So ayun mga boss. So punta tayo ng Baler. Ay, oh, sa machine shop pala mga boss. Okay, tara.
So ayan na nga mga boss, ano, andito na tayo sa machine shop at ayan, pinipress na ni Kuya yung ating connecting rod na bago. So ito naman yung nangyari sa ating uh, lumang connecting rod mga boss. So napudpud na yung kanyang pin, no? Para na siyang binukbok. Yan. So ayan yung nag-iingay mga boss kapag sira yung ating connecting rod. Konting gasgas lang yan mga boss, ano? Siguradong uh, napakaingay na. So okay.
So ayun na nga mga boss, ano, naikabit na natin yung ating connecting rod sa ating, ayan, yung crank pala naikabit na natin. So ito yung naging sira niya mga boss. Ayan. Kaya mga boss, bubuuin ko na to, uh, lilinisan ko lang to mga parts. Yan, di ko pa nalilinis. Tapos bubuuin ko na, tapos paparinig ko na lang mamaya yung kanyang tunog nung napalitan natin ang connecting rod. Okay mga boss. <clears throat> Buuin na natin ano. So mga lods, uh, mga idolo, na-arrange na natin yung gear. Tapos pwede na natin takpan. So lagyan lang natin ng pandikit kasi wala siyang gasket. So tapos takpan na natin. So ayun na nga mga boss, naikabit na natin yung in-overhaul nating makina ng Raider J F. So, hindi ko na napakita sa inyo mga boss at nagmamadali kami at magagabi na. So alas mag uh, pa five na ngayon ng hapon mga boss. So ito na yung kanyang andar. Ayan. Ito natin yung kanyang sprocket. Ayan mga boss. Raider J. Oy, namatay. So yan mga boss, dito na nagtatapos yung ating video. So maraming maraming salamat nga pala mga boss sa inyong pagsubaybay sa ating channel. So mag-subscribe na kayo sa ating channel mga boss. Then hit nyo na rin po yung ating notification bell para lagi po kayong updated sa, may, sa mga video natin ay i-upload pa. Thank you. Uh, si boss. Okay ka naman dyan. <laughs>